Kamusta mga tropa? Ako si Juan Caisip at sa bidyong ito, ay sama-sama nating alamin ang istorya ng Rivermaya. Ang kanilang pagsikat, pagbaba, at muling pagbangon. Ano ang naiambag nila sa industriya ng musikang Pilipino, at bakit sinasabing sila ang isa sa pinakamahusay na banda sa Pilipinas? Kung mahilig ka sa mga kwentong dapat ay alam mo tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Pakiclick na rin ang notification bell at i-like ang bidyong ito para palagi kang updated tungkol sa mga bagay na dapat ay alam mo. Ang Rivermaya, ang sinasabing isa sa pinakamaimpluwensyang banda sa Pilipinas, mula noong dekada nobenta hanggang ngayon. Sila ay kasama sa top thirty best-selling artists sa kasaysayan ng Philippine music. At isa din sila sa pinakapangunahing O P M band sa development ng Filipino rock music. Kasama sila sa mga banda na nagpasiklab at naunang banda, kasama ng Eraserheads at Parokya ni Edgar, na naging dahilan ng Philippine Rock Explosion noong dekada nobenta na sinasabing ang Golden Years ng Philippine rock music scene. Paano nga ba nagsimula ang Rivermaya? Noong taong nineteen ninety-two, nagplanong magtayo ng banda ang batikang direktor na si Chito Roño at Liza Nakpil. Sila ay nagpa-audition at naghanap ng mga pinakamagagaling na gitarista, drummer, at bahista noong panahon na iyon, at ito ay ginanap sa Faces sa Makati. Sobrang dami ang nag-audition, at ang napili nila na talaga namang umangat ang talento sa lahat, ay sina Kenneth Ilagan para sa lead guitar, Rome Velayo para sa drums, at si Nathan Azarcon naman para sa bass. Muling naghanap at nagpa-audition sina Chito Roño at Liza Nakpil para naman sa keyboard player. Dito ay kasama na nila ang unang tatlong napili, sina Kenneth, Rome at Nathan. Sa araw ng audition para sa keyboards, nagja-jam na ang naunang tatlo, at dito nakikijam na rin ang mga nag-o-audition. Subalit nang tugtugin nila ang heavy metal song na Seek and Destroy ng Metallica, nabakante ang keyboards at dahil dito, nabigyan ng pagkakataong umupo ang nag-o-audition na si Ricoblanco sa keyboard at nakijam sa tatlo at nakipagsabayan sa kanila. Napahanga ni Ricoblanco sina Kenneth, Rome at Nathan sa pagtugtog niya ng keyboard, dahil lahat ng tugtugin nila ay alam, at nasa sabayan ni Rico. Kaya sina Kenneth, Rome at Nathan na mismo ang nagrekomenda kay Ricoblanco kina Liza Nakpil at Chito Roño, na siya ang gusto nilang makasama bilang keyboard player ng banda.
Sa bokalista naman, ay inirekomenda ni Liza Nakpil ang kanyang kakilalang si Jesse Gonzalez. Subalit hindi gusto ng grupo si Jesse Gonzalez, dahil hirap ito sa pag-memorize ng mga lyrics, kaya't patuloy silang naghanap ng iba pang bokalista. Isang araw, habang nagpa-practice ang banda sa Sucat, dumating si Nathan na kasama si Francisco Mañalac, na may palayaw na Bamboo, bilang kasama lamang talaga ni Nathan at wala naman talagang planong sumama sa grupo o mag-audition. Subalit habang naruroon si Bamboo, out of nowhere, biglang napakanta si Bamboo ng She's Out of My Life ni Michael Jackson. Nagkatinginan ang mga miyembro ng banda at napahanga sila sa husay ng pagkanta ni Bamboo. Dahil dito, pinajam nila si Bamboo, at tuluyan silang napahanga at nagdesisyon silang, si Bamboo na nga ang bokalistang hinahanap nila. Sa panahong ito, pinalitan na ni Mark Escueta si Rome Velayo bilang drummer. At ang banda nila ay pinangalanan nilang Saga. Tumutugtog na sila sa mga clubs at unti-unti na nga silang nakikilala doon, at sumusweldo sila ng one thousand five hundred pesos kada gabi dahil sa galing nila. Kung tutuusin, malaking halaga yun noong mga panahon na yaon. Subalit habang unti-unti na silang nakikilala, ang gitaristang si Kenneth Ilagan naman, ay iniwan ang banda upang makapag-focus siya sa kanyang pag-aaral. Kung kaya naman, siya ay pinalitan ni Perfecto de Castro o Perf. Si Perf ang na siyang nagmamay-ari ng band rehearsal studio kung saan sila palaging nagja-jam at nagpa-practice. Sa panahong ding ito pinalitan na nila ang pangalan ng banda, mula sa Saga, ay ginawa na nila itong Rivermaya. Ang pangalang Rivermaya ay inirekomenda ni Ricoblanco at Perf de Castro. Dito na sila nagsimulang bumuo ng sarili nilang awitin tulad ng Ulan, two one four, at Awit ng Kabataan, na siyang kanilang ini-record at ginamit na demo upang isubmit sa mga record companies. Si Bamboo na siyang lead vocalist ng banda ay eighteen years old pa lamang noong mga panahong yaon. Dahil sa lamig ng boses at galing niya sa pagkanta, madami ang nagsasabing siya ang may pinakamagandang boses sa lahat ng mga lead vocalist ng mga banda noong panahong yon. Si Ricoblanco ang main composer o pangunahing tagasulat ng kanta ng banda. Siya ang sumulat ng halos lahat ng hit songs ng Rivermaya. Siya ay twenty-one years old lamang ng mga panahong ito, at eighteen years old lamang siya nang isulat niya ang two one four. Si Perf de Castro naman, na nasa twenty years old pa lamang ng mga panahong iyon, ay itinuturing din na isa sa pinakamagaling na lead guitarist sa Pilipinas kahit hanggang ngayon. Marami ang humahanga sa ganda ng kanyang mga guitar solo, lalo na ng kantang two one four at Awit ng Kabataan. Marami ang nagsasabing ito ang kantang may pinakamaganda guitar solo noong nineties kahit hanggang ngayon.
Ang bassist nila na si Nathan Azarcon, na nasa edad na nineteen years old lamang noong panahong iyon, ay naging magaling na composer rin kalaunan. Siya ang sumulat ng mga sikat na awitin ng Bamboo tulad ng Noypi at Hallelujah. At si Markescueta naman ay nasa eighteen years old pa lamang nang gawin at i-release nila ang kanilang unang album. Siya lamang ang kaisa-isang miyembro ng banda na nanatili sa Rivermaya mula noon hanggang ngayon. Bawat isa sa kanila ay ikinukonsidera ngayon ng mga O P M rock icons, at sa palagay ng marami, ay dapat mapasama sila sa Philippine Rock and Roll Hall of Fame, hindi lang bilang banda, kundi bilang individual. At noong November nineteen ninety-four nga, hindi halos nagtagal mula nang mabuo ang Rivermaya ay nailabas na nga agad nila ang kanilang unang album. At ito ay kinapapalooban ng mga awiting Ulan, two one four, at Awit ng Kabataan. Marami ang naka-appreciate ng ganda ng musika nila at naging maganda ang pagtanggap sa kanila ng mga tao. Kaya kabi-kabilang gigs at concert tours ang ginawa nila noong mga panahong yun. Ang nasabing album ay naging triple platinum kaagad, at sa ngayon nga, ay nakabenta na ng mahigit dalawang daang libong kopya. Ang unang album ng Rivermaya ang isa sa pinaka-best-selling album of all time sa Pilipinas at ang album na ito ang naglagay sa Rivermaya sa pedestal bilang isa sa pinakamagaling na banda sa Pilipinas. Subalit noong nineteen ninety-five, halos isang taon lamang matapos mai-release ang unang album nila, ay iniwan ni Perf De Castro ang banda dahil sa sinasabing artistic differences sa kanilang manager. Si Ricoblanco ang pumalit kay Perf De Castro bilang lead guitarist. Ang pangalawang album ng banda na may titulong Trip, ay nai-release nila noong taong nineteen ninety-six, dalawang taon makalipas nilang mailabas ang kanilang unang album. Ang album ay naglalaman ng mga awiting Kisap Mata, Himala, at Panahon na Naman. Ang gumawa ng cover ng album ng Trip ay ang sikat at bigating Marvel Comics artist na si Whilce Portacio, na siyang co-creator ng isang X-Men character na si Bishop. Si Ricoblanco na ang lead guitarist sa album na ito. At dahil na rin sa ganda ng album na ito at dami ng kanilang fans, isang araw pa lamang ang nakalipas matapos ilabas ang album ay naging gold record na kaagad ito, o nakabenta agad ng mahigit na twenty thousand copies. At naging platinum record na kaagad makalipas lamang ang anim na araw, dahil mahigit twenty thousand na kopya na kaagad ang naibenta. Ang awiting Kisapmata ang most requested song noong taong iyon at ang awitin nilang Himala ay ang nagwaging Song of the Year Award ng R X ninety-three point one Year-End Countdown noong nineteen ninety-six.
Noong January nineteen ninety-seven naman, makalipas lamang ang isang taon matapos nilang ilabas ang kanilang pangalawang album na Trip, ay nakapaglabas muli ang Rivermaya ng kanilang pangatlong album na may titulong Atomic Bomb. Ang album ay kinapapalooban ng mga awiting Hinahanap-hanap Kita, L C, If, Luha, at Kung Ayaw Mo, Huwag Mo. Sa taong ito, ang Rivermaya ang nakakuha ng Band of the Year Award na iginawad ng R X ninety-three point one. Ayon sa mga report, pagkalabas na pagkalabas ng album, ito ay nakabenta kaagad ng mahigit na twenty-five thousand copies. At ito ang huling album ng Rivermaya na kasama nila si Bamboo. At noong nineteen ninety-eight nga, matapos ang matagumpay na mga concert tours sa U S at Canada, nagdesisyon si Bamboo na manatili sa U S upang makasama ang kanyang pamilya, at upang matapos niya ang kanyang pag-aaral. Aminado ang grupo na malaking kawalan sa kanila ang pagkawala ni Bamboo, subalit desidido silang magpatuloy. Si Ricoblanco ang pumalit bilang lead vocalist ng banda. Nai-release nila ang ikaapat na album nila na may pangalang It's Not Easy Being Green. Subalit ito ay bumenta lamang ng mahigit na forty thousand copies. Ito ang album na may pinakamababang naibenta simula nang maglabas sila ng mga albums. Marami ang nagsasabi na marahil, bagamat si Ricoblanco ay magaling na singer, ay iba pa rin talaga ang galing at karisma ni Bamboo sa pagkanta. Noong August ng taong twenty twenty, inilabas ng banda ang kanilang ikalimang studio album na tinawag nilang Free, sa kadahilanang ang mga tracks sa album na ito ay libreng mada-download sa internet at ipinamimigay ng libre ang mga C D copies nito sa kanilang mga gigs. Ang album na ito ang nagwagi ng Album of the Year, na iginawad sa kanila ng N U Rock Awards noong taon na yaon. Noong April two thousand one naman, ay nilisan ng bassist nila na si Nathan Azarcon ang banda. Pumasok na sa banda si Japs Sergio bilang bassist, kapalit ni Nathan Azarcon. Ngunit sa kabila nito, pumirma pa rin sila ng kontrata sa Viva Records at inilabas nila ang E P na Alab ng Puso noong July two thousand one, at ang kantang ito ang naging theme song ng pelikulang Buhay Kamao, na pinagbibidahan ni Robin Padilla. Nang taong two thousand one, natapos at nai-release ng Rivermaya ang kanilang ika-anim na album na may titulong Tuloy ang Ligaya, na kinabibilangan ng mga awiting Umaaraw Umuulan at Huwag na Init Ulo Baby. October ten, two thousand three naman ang ilabas ng Rivermaya ang kanilang ikapitong album na may pamagat na Between the Stars and the Waves, na kinapapalooban ng mga awiting I Love to Share, Balisong, Liwanag sa Dilim, Sunday Driving at two four one. Dahil sa kahusayan ng banda, sila ang napiling bigyan ng award ng M T V Asia Awards two thousand five bilang Favorite Artist Philippines ng taon na yon.
Kabi-kabilang projects na ang ginagawa nila noon, tulad ng awiting Posible, bilang Southeast Asian Games Athletes Anthem na inilabas noong November two thousand five. Makaasa Ka, para sa Globe Telecom na inilabas noong July two thousand five, at You'll Be Safe Here, na ginawa bilang theme song ng Spirits, na isang T V series na pinalabas sa A B S C B N Channel two. October ten, two thousand six naman nang ilabas ng Rivermaya ang pangwalong studio album nila na Isang Ugat, Isang Dugo, na kinabibilangan ng mga awiting, Isang Bandila, na siyang theme song ng isang news program ng A B S C B N na Bandila, simula two thousand six hanggang two thousand eighteen. Noong May twenty-four, two thousand seven naman, ay tuluyan na ring lumisan si Ricoblanco sa bandang Rivermaya. Isa itong malaking bagay sa kasaysayan ng banda sapagkat si Ricoblanco ang siyang pangunahing composer ng grupo at sinasabing utak ng banda. Ang natira na lamang sa orihinal na line-up ng banda ay si Mark Escueta. At kasama niya, ang mga bagong miyembrong sina Mike Elgar at Japs Sergio. Subalit kahit wala na si Ricoblanco sa Rivermaya, nakapaglabas pa rin ang naiwang mga miyembro ng banda ng mga albums at singles. Nakapaglabas ang banda ng E P, na kinapapalooban lang ng limang kanta noong August eleven, two thousand seven. At sa kaparehong buwan, naghanap at nagpa-audition ang Rivermaya ng bagong lead vocalist. Ang audition ay nakatelevised sa Studio twenty-three. Ang nanalo sa audition bilang bagong lead vocalist ng Rivermaya ay ang eighteen years old na si Jason Fernandez. Ang bagong line-up ay nakapag-release ng bagong album noong January twenty-one, two thousand eight na may titulong Buhay. Hindi na masyadong bumenta ang album, at hindi na rin sumikat ang mga kanta sa album na ito. Noong October twenty-nine, two thousand eight, inanunsyo ng Rivermaya na hindi na konektado sa kanila ang manager nila na si Liza Nakpil dahil di umano sa ginagawa niyang hindi patas na hatian ng royalties at talent fees nila ng banda. Dahil dito, nagkaroon sila ng usapin tungkol sa kung sino ang magmamay-ari ng pangalan ng banda na Rivermaya. Nag-apply ang drummer ng banda na si Mark Escueta sa Intellectual Property Office o I P O upang mapasa kanya ang pangalang Rivermaya, ngunit ito ay na-reject. At noong August two thousand nine na, isang desisyon mula sa korte ang lumabas na nagsasabi na ang tunay na may-ari ng pangalang Rivermaya ay si Liza Nakpil. Oktubre naman ng taon ding yun, naglabas ang korte ng Temporary Restraining Order o T R O upang pigilan si Nakpil bilang siyang nagmamay-ari ng pangalang Rivermaya, at upang patuloy pa ring magamit ng banda ang pangalang Rivermaya sa kanilang mga concert tours habang wala pang final decision na inilalabas ang korte. Subalit noong November fifteen, twenty twelve, naglabas ng notice ang Bureau of Legal Affairs of the Intellectual Property Office na nagsasabing si Liza Nakpil at ang banda ay nagkaroon ng kasunduan, at dahil dito, Hindi na itutuloy ni Nakpil ang pagrehistro sa pangalang Rivermaya. At hindi na rin niya pipigilan ang pagpaparehistro ni Mark Escueta para mapasa kanya ang pangalang Rivermaya. Noong August twenty eleven naman, ay muling nawala ng vocalist ang Rivermaya. Ito ay matapos lisanin ni Jason Fernandez ang grupo. At dahil walang vocalist ang Rivermaya sa mga panahong ito, marami silang kinuhang mga guest vocalist para mag-frontman sa mga concerts at gigs nila. Kabilang na dyan sina Paolo Valenciano, ang anak ni Gary Valenciano, Pachoy Labog, ng Dicta License, at si Vinci Montaner, ng Parokya ni Edgar. November twenty twelve naman, at tuluyan na ring namaalam si Japs Sergio sa grupo. Nakapaglabas ang bagong line-up ng banda ng bagong album noong twenty thirteen, subalit hindi na rin ito bumenta. Noong January nine, twenty sixteen, sa hindi inaasahang pagkakataon, muling nabuhayan ang mga fans at ang banda, nang nagkaroon ng mini-reunion ang mga orihinal na miyembro ng Rivermaya na sina Perf De Castro, Nathan Azarcon, Mark Escueta at Ricoblanco. Sila ay tumugtog sa nineteen East Muntinlupa sa imbitasyon ni Perf De Castro. Inimbitahan din si Bamboo para sa mini-reunion concert, pero hindi ito nakapunta dahil wala siya sa Pilipinas ng mga panahon na iyon. March six, twenty sixteen, ay muling umalis ang bahista ng banda na si Norby David, na siyang naging dahilan naman ng muling pagbabalik ng isa sa bigating orihinal na bahista ng banda na si Nathan Azarcon. Nitong October thirty-one, twenty twenty-three nga, naglabas ang concert producer na Live Nation Philippines ng isang teaser video na may mga blurred na litrato, na kamukha ng mga orihinal na miyembro ng Rivermaya, na ikinasabik ng mga netizens lalo na ng mga batang nineties. At makalipas nga lamang ng ilang araw, kumpirmadong magsasama-sama na muli ang mga original na miyembro ng Rivermaya para sa isang much-anticipated reunion concert na gaganapin sa February seventeen, twenty twenty-four sa S M D C Festival Grounds, kung saan dito rin ginanap ang inabangang makasaysayang bigating reunion concert ng Eraserheads, mahigit isang taon lamang ang nakakaraan. Maraming fans ang na-excite at nagalak, subalit marami rin talaga ang nagtaka dahil wala sa mga promotional materials ang orihinal na gitarista ng Rivermaya na si Perf De Castro. At nitong January fourteen, twenty twenty-four nga, muling nakitang magkakasama sa iisang entablado ang mga orihinal na miyembro ng Rivermaya sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang ilang dekada sa isang entablado, nang tugtugin nila ang kanilang classic hit na L S C sa programang ASAP Natin To, bilang promotion para sa nalalapit nilang malakihang reunion concert.
Kabang-abang ang susunod na mangyayari. Kung magkakaroon kaya sila ng series of concert tours? O kung opisyal na babalik na ba uli ang mga orihinal na bigating miyembro ng banda sa Rivermaya? O kung maglalabas na ba uli sila ng mga bagong awitin at albums? Iyan ang aabangan natin. At dyan na nga magtatapos ang video natin ito mga katropa. Hanggang dito na lang. Ikaw, ano masasabi mo sa kasaysayan ng bandang Rivermaya? Ano ang mga paborito mong kanta ng Rivermaya? I-comment nyo lamang sa ibaba. Salamat sa panunood. At muli, ako si Juan Caisip at kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga istoryang kailangan ay alam mo. Hanggang sa muli. Salamat!